Nasa ating pong ano ngayon, StreamYard, si Professor Danny Arao, ang isa po sa mga uh, convenor ng Kontra Daya. Magandang umaga po sa inyo at masagana at makabuluhan na bagong taon sa ating lahat, Sir Danny.
Yes, uh, Sir Ted, D J Chacha, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, uh, magandang umaga, uh, mapagpalayang bagong taon at isang kontradayang bagong taon sa ating lahat.
Salamat, uh, Sir Professor. Uh, kami lang po'y tumawag para kumustahin po kayo dahil alam po namin na kayo po ay naging abala na sa pag-aaral po sa mga nominado ng mga bawat party list na pinahintulutan nga na makilahok sa eleksyon ngayon pong Mayo. Kumusta po, sir?
Uh, okay naman po, uh, tuloy-tuloy naman yung pag-aaral. Nasa proseso na po kami ng data verification. Ang target, uh, hopefully ma-release na namin uh, ngayong buwan po sana. Uh, pipilitin po namin ma-release ito after due diligence sa research. Pero alam mo Ted, uh, D J Chacha, uh, talagang uh, talamak yung mga political dynasty, malalaking negosyo, uh, without naming names for now, may mga party-list group na hindi lang isang paksyon, kundi ano, dalawang paksyon yung bilang ng mga nominado, kailangan pang i-resolve ito ng COMELEC. Tapos meron pang isang party-list group na kunwari eh, sila raw ay makamagsasaka, pero yung isa sa mga nominado nila eh dating taga-P N P at kataas-taas ang posisyon pa ng P N P yung ino-occupy. You know, things like that uh, should be known to the public, and you can expect uh, Ted and D J Chacha na isa sa publiko po namin yung datos na ito as soon as we verify everything po.
Opo, uh, gaano po ngayon kahirap ito sa inyo pong uh, grupo, Sir Danny, na sampu ang listahan ng bawat party list nominees?
Okay, magandang tanong po yan. So, syempre tayo ay merong one hundred fifty-six na party-list group. So, kung i-multiply mo by ten, one thousand five hundred sixty yung kailangang isa-isahing mga pangalan, bukod pa dun sa general profile ng mga party list. And then, as I mentioned, uh, Ted, D J Chacha, yung may mga party list group na dalawang faction. So, ibig sabihin, dalawang grupo yan. So, we're talking within the border of uh, one thousand six hundred uh, individuals. You know what's interesting, uh, Ted, uh, kung alam mo kung tatakbo ka bilang party list nominee, di ba dapat isa sa publiko mo yung profile mo? Uh, may mga talagang, may mga listahan pa kami na no data available pa eh, at least publicly speaking. Kaya nga masinsin pa yung research na ginagawa namin. Bukod pa sa mga party list group na apparently nangangampanya lang sila sa isang balwarte o sa isang area, kaya limitado yung impormasyon nila.
Uh, at least publicly speaking. Uh, Ted, ang medyo kakaiba ngayon, syempre nakatulong kahit papano yung pagsasapubliko ng COMELEC ng kanilang mga C O N A, yung nomi- Certificate of Nomination and Acceptance. Kaya lang yung iba kasi napaka-general, yung halimbawa, isang party-list nominee, sasabihin siya ay businessman o kaya sasabihin siya ay farmer. So kumbaga parang isang linya lang, wala nang uh, full credential or specific designation na nakalagay. So we take that uh, with a grain of salt usually at uh, titingnan namin kung totoo ba talaga yung nakasulat doon sa C O N A.
Mhm.
So medyo may kakaibang uh, karakter ngayon yung research kasi merong mga bagay na naisapubliko na nakakatulong kahit papano pero napaka-general pa rin ng description ng mga party-list nominee po.
Mm. Mm, ah, ilang kayo dito? Ah, gaano kayo karaming grupo dito, Sir Dan, sa napakabigat na challenge na ito at saan kayo humuhugot ng ah, panggastos? Ah, hindi naman natin maitatanggi ang lahat ng ito may gastos.
Apo.
Oo. Mm.
Okay, una sa lahat, sa usapin ng gasto, syempre we rely on uh, donations from our member organizations and our volunteers. Uh, sa kaso ko, uh, dahil ako naman ay sumusweldo <laughs> bilang guro, uh, pagka may maliit na honorarium na binibigay for voters education, uh, hindi ko na siya uh, kinukuha at uh, dinodonate ko na lang sa organisasyon para kahit papano ay makatulong po ito. Tapos gaano karami, uh, we're talking of thir- at least thirty na mga, ah sorry, uh, I stand corrected, at least fifty na mga katao na tumututok talaga dun sa uh, ganitong klaseng research. So sila ay mula sa iba't ibang sektor kasi bilang sectoral organization, ang Kontra Daya ay binubuo ng kabataan, mga taong simbahan, mga I T professional, mga guro, at iba pang mga gawain.
Mm.
So may mga volunteer na binigay yung iba't ibang mga sektor para sila po ay makatulong sa research na ito. Pero ito po ay voluntary, kaya sa usapin ng gastos, nakatulong na kahit hindi sila bigyan ng honoraria ay uh, kumikilos pa rin po.
Mhm. Oo, pa papaano kaya kung merong gustong tumulong sa inyong organisasyon? Alam mo yung mga hindi lang gustong magpakilala pero gusto mag-ambag kasi nga sa kinakailangan niyo kahit papaano na pantawid man lamang sa mga pangangailangan niyo basic, no? Oo, pa papaano?
Opo, uh, pwede po silang magbigay ng uh, D M uh, through our X account uh, at Kontra Daya. Pwede rin sa aming Facebook page na Kontra Daya, then yung aming username, or pwede rin magpadala ng uh, mensahe sa aming email address na kontradaya at gmail dot com. Uh, ngayon pa lang, Ted, gusto ko rin palang pasalamatan, buti na lang nabanggit mo, na meron ding mga volunteer na kusang, mula nung na-inter- nagkausap yata tayo a few months ago, eh, nag, nag, they, they came forward to volunteer certain information about the party list group. Malaking tulong po yon kasi We, we take in the information and then we verify din po namin. So in there are certain cases na ginagawa na po yan ng mga volun- ng mga nagbo-volunteer na ayaw magpakilala nga at nagpapasalamat po kami ng taos-puso roon.
Mm. Mm. Okay, sige. So, uh, dito ngayon sa inyong ilalabas na impormasyon, hindi naman sa ako ay masyadong demanding, uh, Sir uh, Professor Dan.
Opo.
Oo. Meron bang study na, halimbawa, itong isang party list na ito nagpapakilala anti-corruption daw? Oo. Pero tahimik. I mean, sa nangyayaring lahat ng corruption issue, wala ka narinig sa kanila.
<laughs>
As a matter of fact, may mga sinasabi daw po na ang iba nga dito involved sa corruption mismo.
Opo.
Meron din pong mga sinasabi na sila daw po ay para sa mga magsasaka. Pero ni minsan di mo sila narinig o wala silang advokasya sa Kongreso para sa kapakanan ng mga magbubukid. May ganun ba o medyo mas dagdag na napakaraming trabaho yon?
Opo, uh, meron pong ganong uh, datos, and in fact, I, uh, we would even tell you na merong mga mayor na third termer na ngayon at sila ay tumatakbo bilang mga party-list uh, representative. Legally, there's nothing wrong with that, pero you and I know na parang ginagawa lang nilang placeholder yung sarili nila bilang party-list nominee, and then most likely babalik din sila sa kanilang pagiging mayor pag natapos na yung, pag na-lift na yung kanilang term limit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So may mga ganon at uh, in fact, I, I should also tell you na meron ding mga nagkukunwari na makamanggagawa pero mga C E O at malalaking uh, kapitalista pala yung mga party-list nominee.
Mm-hmm. Mm.
So the usual thing, and in fact, uh, again, I, I don't want to mention names muna kasi kailangan pa naming i-verify ng mabuti ito.
Mm.
Merong isang party-list group na ang mga nominado ay iisang kumpanya. Halos lahat ng mga nominado nila ay iisang kumpanya lamang yung, yung pinanggagalingan. So may mga ganong kaso po.
Mm. Okay, uh, <laughs> Sir Dan, um, paano tayo makakatulong uh, sa, sa, sa kampanya na kasi uh, unfortunately, you know, mga, ang, ang realidad na nangyayari nga, hindi na po kasi compliant yung mga nakaupo ngayon, majority sa kanila, doon sa requirement na two percent na kinakailangan pong makuha mong boto sa party list, no? Hindi na compliant po, halos silang lahat.
Mm-hmm.
Opo, iilan lang ang nakapag-comply dyan.
Opo.
So ngayon po kasi, alam nila eh, na makakuha ka lang doon, ma- makasa- makasabit ka lang, may isa ka ng upuan ka agad eh. Opo, opo. Plus, yun nga, no, yung hanggang ngayon tila, wala pa rin, mangmang pa rin ang maraming botante sa party list. No? Kaya doon sa mga lugar nila, sabi mo nga, may mga nagfo-focus sa mga particular lang na mga bayan, di ba, o lungsod. Kasi ang target mo lang dito, makakuha ka lang ng ganito karaming boto, plus, plus, plus yan, pasok ka na, meron ka ng one seat, di ba?
Tama.
Ang iba nga namumuhunan talaga dito.
Opo.
So, papa, paano ang maaari natin gawin sa mga nakikinig ngayon para lang makatulong sa inyo sa impormasyon doon nga sa pag, pagpili sa party-list na kanilang iboboto?
Okay, magandang tanong po yan. Uh, Siyempre, malaking papel po yung media rito. Uh, dapat talaga eh, iwasan natin maging underreported aspect yung uh, party-list election. Kasi for the most part of the election coverage, mas nagfo-focus tayo dun sa mga prominenteng individual at kadalasan mas yung senatorial race uh, or yung mga kontrobersya sa local, sa mayoral or gubernatorial races, yung mas natututukan po natin. Mahalaga itong mga impormasyong ito, pero yung party-list, tama ka, dapat talaga tinututukan yan. Uh, siguro, uh, Sir Ted, uh, just uh, a few remarks lang tungkol sa sinabi mo na less than two percent yung uh, nakukuha ng maraming mga party-list group kasi ito ay batay dun sa, alam mo na rin ito, sa desisyon ng Korte Suprema na baguhin yung formula.
Mm.
Pero ano eh, uh, gusto ko lang sanang iklaro na mas fundamental na usapin dito yung paggamit yung, o yung pag-hijack ng party-list group ng iba't ibang mga interest group including the political clans and big businesses. Kasi on one part, yung anim na tatlo, ulitin natin ha, sixty-three na party list seats, maganda sana na ma-maximize yan. Kasi dati, nung stricto tayo sa two percent, hindi napupuno yung required na number, yung twenty percent of total seats sa House of Representatives. Maganda na ngayon napupuno natin. Kaya lang, Ted, ang tanong, okay, napupuno mo nga yung sixty-three seats kahit na less than two percent lang yung nakukuha, pero kung sino-sino na lang yung nailalagay diyan.
Mhm. Mm.
Uh, yun yung problema. Uh, pwede bang magbanggit ng isang particular na party-list group? Kasi yung Tingog party list na alam naman natin na sa kasalukuyan ay eh, asawa ng House Speaker yung nag-o-occupy ngayon. Ngayon, ang nangyari, yung first nominee nila, anak nung House Speaker. Tapos, uh, strangely enough, yung kasalukuyan na party list representative na asawa ng House Speaker nasa lower rank. Uh, less, yung wala siya dun sa top three na ano na party list uh, representative. So kumbaga yung ganong klaseng dynamic uh, parati pa rin uh, nangyayari ngayon. So apparently yung asawa pinalitan ng anak. So ayaw natin ng ganong klaseng sitwasyon na may political dynasty ka na, and what makes matters worse, parang yung upuan eh, basta-basta mo na lang na ibinibigay kung kani-kanino, at kung kamag-anak ka, mas malaki ang tsansa mo na maging uh, party list nominee, assuming na makakuha mm-hmm.
Mm. <clears throat> Hmm. Mhm.
ng kahit isang upuan yung party list group na ito. Ganon yung ganon kalala yung sitwasyon ngayon.
Oo. Ah, sa totoo, sa totoo lang talaga, Dan, mas lumala at palala ng palala.
Yes.
<clears throat>
Opo, tama po yon, palala ng palala. And in fact, ako, uh, sana pagbigyan ako ng mga kasama ko sa Kontra Daya, nangako ako na hindi ako magbibigay ng ano eh, ng uh, figure uh, sa kasalukuyan.
Mm. Yes.
Pero kung dati po, at least seventy percent yung uh, magiging, uh, yung ano, yung na-flag namin, malamang kesa sa hindi, baka mahigit pa. Uh, ayokong i-preempt yung magiging sitwasyon, pero ganun kalala talaga yung sitwasyon ngayon, Ted at D J Chacha.
Opo. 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 Sige po. So, uh, Sir Dan, we will not preempt your uh, study, pero anong mga uh, ngayong buwan na ito, posibleng lumabas ba ito, itong inyong pag-aaral? Kasi nga, kami katuwang ninyo. Ako'y magbabato-bato sa, ga- magbabato-bato sa langit dito, ha?
Apa.
Pasensya na po sa lahat ng ating mga kaibigan o mga kakilala o anuman pong dahil sa totoo naman sinasabi po ni Sir Dan, ano ho, at mawalang galang lang po nga sa inyo, di ba? Oo, um, uh, talaga pong kinumander na ho eh, ito pong party-list system eh.
Opo.
Pati itong party-list system nga po, eh, gusto niya pa ho talagang kamkamin. Yan ang katotohanan. Kailan kayo, kailan kayo maglalabas, Dan, ng inyong impormasyon?
Yun na nga. Ah, uh, uh, wala pa pong nakaset na date, pero ano, ang target po talaga ay within this month. At uh, salamat uh, pala Sir Ted sa pangungulit mo, uh, napupush talaga yung mga volunteer namin at saka yung mga nagdo-double check <laughs> para tapusin na talaga ito. Maganda po yung ganyang klaseng pangungulit para po gampanan ng mas ma- mas maaga, uh, ng, ng sigurado yung amin pong trabaho.
Oh.
Salamat.
Sige, so uh, salamat na marami, Professor. May tanong ka ba siya? O antabay din tayo sa kanilang uh, resulta. Pero ano man po ang maaari niyo pong itulong din para po sa grupo po nila Sir Danny, uh, maaari ho kayo magmensahe po sa amin. Kami po tutulay din para po makakonect po kayo sa grupo po nila Sir Danny. Mabuhay kayo, huwag kayo magsasawa na maglingkod sa bayan, Professor, at sa grupo ng Kontra Daya. Salamat na marami, Dan.
Salamat po, Kontra Dayang Bagong Taon.
Thank you.
Yan nga po si Professor Danilo Arao ng grupong Kontra Daya.